Ay, nabalik tayo.
Ang mga bayabas! Nagana! Oy, amang kaw! Bayabas. So guys, mangawat na tubig, guys. Kay buhaw kayo.
Guys, dito na po kami sa daanan namin. So, papunta na pala kami sa Cagniog.
Cagniog, Escalon.
Punta na po kami sa Escalon, guys.
Very good.
Doon na lang kami maliligo.
Kasi?
Kasi na-scam kami doon.
Akala namin maganda. Akala namin presko, guys.
Hindi pala.
Presko an payag. So this is the trail going out. Wow, English. <laughs> We are exiting towards Escalon, Barangay Cagniog. So kasama ko ulit yung tropa natin, mga Cubsters. Sa unahan si Jason, next is Justin, and then si Nino J, and of course the one and only. Hey, what you doing there? What you doing there? <laughs> This goes to Alea and Alexandra. Alright, of course, John Dave Perma. Pinakamalakas. Yan ang pinakamalakas. At yun, oh.
Hi, guys. Shout out po sa naglalaban ng umaga. Ay, di ba?
Hala, may pinag-aagawan ka?
Hala, kamusta man ang kuan? Bayabas?
Ya ako, tagkauna na ko ninog. So guys, malapit. Ay, malayo-layo pa rin yung paglalakbayan namin. So guys, mag-comment na lang kayo guys kung anong tawag dito, gubat ba or ano. Kayo na lang mag-comment, guys.
Gubat man gud.
Papunta ito sa Escalon, Cagniog.
Escalon.
So, ang topic namin ngayon guys, mangawat ng butong. Charot! <laughs> Eh, wait guys, joke lang yun guys. Kaya guys, samahan nyo na kami guys.